Meron na namang isang viral na video na naman na kumakalat na naman ngayon. Panoorin nyo na lang.
Dito, ayaw bumaba.
Ito po yung viral video ngayon. So, ayan, nakumpronta na sila nung uh, mag-asawa. Ayan.
Dali umatras.
Tinakbuhan kami, tinakbuhan kami nito.
Wala kang pakialam.
Tinakbuhan kami, tinakbuhan kami nito, oh.
Wala kang ano. Sige, sabihin mo.
Oh, ba't ko kailangan tumakbo?
Tinakbuhan kami.
Kasi nagmamadali ako, hinahabol ko ang nanay ko. Eh, ikaw ang nag-ano eh.
Ha?
Binangga kami, tas sabay tinakbuhan kami nito.
Naka-handbrake ako kanina. Ha?
Kaya ayaw kitang kausap.
Medyo na-agitate na rin si ate, syempre.
Luma kotse mo!
At dyan nagsimula na naging viral na to, yung sinabi niya, yung mga salitang binitawan niya, na luma ang kotse mo. Yan ang pinakaayaw ng marinig ng mga Pilipino dahil ayaw ng mga tao sa mga mata pobre.
Gago!
Ako pa nga ang...
Anong luma?
Ako pa nga ang atribido eh.
Wala akong pakialam kahit lu- Gago ka.
Tingnan mo nga kung may gasgas ang kotse mo. Ako ang atribido.
Pero binangga mo kami, tinakbuhan mo kami.
Ba't di ka tumigil?
Nagmamadali lang ako kasi kahit ako makipag-ano sa'yo, wala ka namang pambayad.
Oh. Oh. Gago, ano mo na pambayad? Tarantado ka ba? Putang ina mo.
Ito yung pagkakataon talaga na miski tayo, tayo, tayo talaga masasaktan sa, sa nasabi ng babae.
Gago ka, yaman mo ah.
Medyo insulto yun para sa, sa tao.
Alam ko talaga, hindi mo ako nakabangga. Kaya nga ako nagganon eh.
Sasabihin pa, walang pambayad. Gago ka ba?
Kayo'y nasa likod. Binangga mo kami, tinakbuhan mo kami.
Nakastop. Kaya kita tinakbuhan, naisip ko, wala kang ano, tas wala naman kayong pambayad.
Oh, hindi mo kailangan tumakbo.
Yan, ang masakit kasi niyan, paulit-ulit niya sinasabi at ah, nakaramdaman ng mga tao, iniinsulto na sila. So kaya naging viral to eh. Dahil yung mga tao ayaw na ayaw nakakarinig ng insultong salita.
Kaya ang iniisip ko, wala naman kayong pambayad eh.
Pakialam. Ano mo na pambayad? Ga- O, wala pa kahit, kahit bago kotse
Bago kotse ko.
Ikaw ang nasa likod, ikaw ang nambangga.
mo, gago.
So ayun nga yung viral video. So ang nangyari nga is nagkaroon ng misunderstanding yung dalawa. So ang feeling nung uh, mag-asawa ay sila ay tinakbuhan. Yung feeling naman ng isa ay binibigyan niya na ng pabor yung dalawang mag-asawa since wala naman siyang nakitang gasgas at nagmamadali siya. So ginawa niya is umalis na lang siya. Kasi kung sakaling singilin niya naman yung mag-asawa na yung nasa sinasabi niya lumang kotse, wala din naman pambabayad sa kanya. So siguro misunderstanding lang, uh, maayos niya, mukha naman silang parang mabuting tao. So nagkataon lang na uh, napunta sila sa ganyan sitwasyon. Yun lang po, kalabitin niyo na lang ako.